Word of the Norte!
Word all the Norte.
Ang ating Word of the Norte ay
Salitang
salitang
Kanina.
kanina.
kanina sa Bolinao.
Naunit, naunot it.
Naunot.
Hindi ko alam yun talaga.
<laughs> Taga-Bolinao ka.
Taga Bolinao ako pero hindi talaga ako nag
Sa Ibaloy, nun taagay.
Nuntaagay.
Nuntawgay.
Kanina. Iloko, ta- itatay.
Itatay.
<laughs> Itatay. Sa Kankanaey,
Ed Kaonyan.
Kaonyan.
uy, parang si Ed Kwan yan, Kalugay.
Ed Nandin.
<laughs> Kapangalan din.
Mali.
Oh.
Oh, nandin.
<laughs> Nandin. Sa Pangasinan, Naniman.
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 <laughs> Nan Oo.
Kanina.
Pero natuwa ako dun sa Nandin. Hello nga pala kay Kwan ha. Kay, ano kasi pangalan niya? Si Yana. Oo, si Marian Nandin. Dyan sa may uh, ba, Bugallon.
So, Buga, Pangasi, Balungao, Pangasinan.
Ay, Balungao pala. Ang nagiging host natin minsan sa Ganda Mo Pangasinan.
Uy, masarap daw yung mga ano diyan sa Balungao, yung mga yung mga tupig-tupig ganun.
Nandin ang apelyido niya. Suman.
Suman.
Suman, oo.
Eh yung mga ano, yung mga kambing-kambing daw, masarap daw.
O, kasi mas madami nga ang kambing dun sa Balungao kaysa sa
Sabaw-sabaw.
Oo.
tao, di ba?
Mga kalder kaldereta, di ba?
Mm.
Oo. Ay, pinapaitan.
Ay.
Oo. Pag
Mm.
Oo.
pinapaitan naman, mga ka-M B, pumunta kayo sa Rosales.
Mm.
Oo. Kaya i-shoutout mo na ulit, i-shoutout mo na, baka magpadala.
Oo, masarap niyan. Hello, Rosales. Sa tapat
<laughs>
Oo.
lamang po yan ng kwan ha, presidensya. May kalsadang papasok doon. Ang sarap. Ang sarap ng kwan nila doon.
Oy.
Talagang, ay, lasang-lasa mo talaga, pait.
<laughs>
Pait na ako nakaraan.
<laughs> Pa- <laughs> hindi.
Akala mo ano?
Oo.
<laughs> Hindi, pero totoo, sarap yan.
Oo.
Kaya pag mga food trip din lang yung habol ninyo, mga ka-M B, pumunta na kayo ng Pangasinan.
Panggas.